Ngayong araw, gagawa tayo ng lusis gamit ang posporo.
Wow!
At dahil meron akong nakita mga kahoy dito, mga ka-90s, dito tayo gagawa ng lusis. Saktong-sakto meron siyang butas, mga ka-90s. Excited na tuloy akong gumawa ng lusis. Ang gagamitin lang natin, mga ka-90s, ay posporo.
Wow!
Akalain mo nga naman yun, makakagawa tayo ng lusis gamit lang ang posporo. Ito naman ipagmimix natin mamaya to, gagawin natin ng cake. Okay, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, mga 90s. Excited na ako maglagay ng posporo dito. Ito yung mga kailangan natin mga posporo, mga 90s, napakarami. Syempre hindi dapat mawala ang long nose. Ibuhos na natin yung posporo. Binilisan ko na nga pala yung video, mga 90s, para madali na tayong makagawa ng lusis. Ayan mga ka-90s, nabuhos ko na lahat. Kailangan natin itabi to. Okay, alisin natin yung pulbura ng posporo. Ayan, alisin lang natin yung itim. Minsan kulay red yung pulbura niya. Yan, excited na ako mga ka-90s. Makakagawa na tayo ng lusis gamit ang posporo. Grabe, napakarami nang gagamitin natin posporo para makagawa lang ng lusis. Ang kailangan lang dito mga 90s ay tiyaga-tiyaga lang. Okay, pwede na siguro to. Lalagyan na natin. Ayan, nilalagyan ko na nga pala mga 90s. Kailangan mapuno natin to. Siguro naman hanggang bukas mapupuno ko na to. Ayan, nalagay ko na lahat. Kuha pa ako ng posporo at dadagdagan pa natin. Kailangan dito mga 90s punong-puno talaga para lalong mas maganda at matagal. Ayan mga 90s, malapit na. Okay, ilalagay na ulit natin. Grabe, napakatagal. Kailan ko kaya mapupuno to? Alright, tiyaga-tiyaga lang, paulit-ulit lang mga 90s hanggang mapuno. Halos isang oras din ako naglalagay ng pulbura dito. Di pa rin siya napupuno. Pero tiyaga-tiyaga lang at konting tiis na lang. Ayan, sa wakas mga ka-90s, napuno ko rin after 2 years. Medyo nakakapagod din pala to. Napakatagal kong ginagawa tapos ibabash lang naman ako. Hindi nila alam kung paano kahirap ang ginagawa ko. Ayan, gugupit na ako ng papel mga 90s. Kapag nakagawa na ng papel, kailangan natin lagyan ng pandikit. Ito nga pala yung ginagamit ko lagi yung pandikit mga 90s, ang kanin. Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam. Joke lang mga 90s. Nung sinuunang panahon, ito lang ginagamit nilang pandikit. Yung mga iba, sipon yung ginagamit. Ayan, nadikit ko na mga 90s. Pwede na siguro to.
Wow!
Gupitin natin sa gilid para mas magandang tignan. Ayan na, malapit ko na matapos mga 90s. Pati sa baba, nilagyan ko na rin ng papel. Okay, dahil dyan, nakagawa na ako ng dalawa. Grabe, 5 oras akong gumawa nito. At ito naman yung gagawin natin mga 90s. Gagawa tayo ng cake. Kailangan natin gumawa ng cake mga 90s. Para dito natin itutusok ang lusis. Tara, samahan niyo ako mga 90s. Ito na, bubuksan ko na. Grabe, napakarami. Ang tawag nga pala dito mga 90s ay butter slime. Dalawang balot pa talaga yung binili ko. Medyo mahal lang siya ng konti. Ito na yung sa loob mga 90s. Grabe, trabaho na naman. Ito na nga pala lahat mga 90s oh. Naisip ko lang, meron pala akong magic. Taran! Oh ha? Meron pala akong magic dapat. Ginamit ko na kanina pa. Habang minimix ko pala yung butter slime mga 90s, nanonood yung bata. Napakapoging bata.
Wow!
Mix-mix lang natin mga 90s hanggang magkulay siyang kulay brown. Ayan, kulay brown na siya mga 90s. Gagawin na natin ng cake. Ayan, pwede na siguro to. Excited ko nang sindihan ng lusis. Okay, pwede na natin ilagay yung lusis.
Ayan, tinusok ko na nga pala mga 90s. Okay, ito nga pala yung itsura niya. Alright. Yan, heto na talaga. Sisindihan na talaga natin. Wait lang ha, kumuha lang ako ng posporo. Ito na yung posporo mga 90s. Susubukan na natin. Ang lakas ng hangin. Subukan ulit natin sindihan gamit ang posporo. Grabe, napakalakas kasi ng hangin dito. Naka number 3. Ay nako, wala pa rin. Ayaw pa rin siya mga 90s. Kaya gumamit na lang ako ng lighter. Siguro naman masisindihan na to. Grabe, ayaw niya pa rin. Ito na talaga mga 90s. Kapag ayaw pa to, itatapon ko na lang to. Ayan, gumamit na ako ng papel. Sana pwede na. Ito na, manood kayong mabuti. Ayun, sa wakas. Wow, ang ganda ng mga spark.
Wow!
Subukan naman natin tong isa. Ayun, sa wakas. Napakaganda. After 10 years. Grabe, napakaganda. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga 90s. Bye-bye!